Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, sunod-sunod ang kanyang kaganapan. From New York City to Los Angeles, ang peg ng dalaga. At ito ang kanyang caption sa kanyang new update. A casual errands day with Gucci. Kabongga ang outfit ng pretty model ng Gucci. Namataan din ang kanyang fur baby na si Yuna sa kanyang tabi. Nakakatuwa naman ang LizQuen. Alam na alam ni Kay nito ang pag-post ng dalaga at nangunguna pa itong makapag-heart react. Wala pang one minute, nakaabang na ang king sa queen. Ganyan nila kamahal ang isa't isa. Kahit pa L D R ang mga ito. Nanatili silang tapat at very sure na sobra ang pagka-proud ni Kay nito sa kanyang Hopi. Matured na ang isip ng LizQuen. Future na ang kanilang iniisip.
Round you everything's a mess, putting me through so much stress, thinking you're the one. You make me feel so controlled, when I'm with you I get cold. Part of me is done. Sweet talker, no shocker, I can handle the ups and the downs. Fake trader, see you later. Why does this have to happen right now? How do I know if I can trust?